Rockers pala, rockers. Isa pa, dali. <laughs> Rockers ka pala, sir, ah.
Arnel, galingan mo ah! Pakita mo mga pogi! Tol, service ka kagad ah!
Mag-model ka! Nakagalit pa, no?
Sarap ng unan!
Sakit na ng puson ko.
Masarap din, nakatiting pa eh, oh.
Ay!
O, suntok ka na!
Kevin! Kevin! Second ball ka kasi! Kevin, second ball ka kasi! Over mo na!
Spark! Kailan talaga pag-iirakan? Mark, sisip ka pa naman! Isipin mo na lang kayang ipasok mo.
Over mo muna! Okay! Tol! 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 Galing naman!
Go, coach!
Kelvin! Kelvin! Dito ka na, oh! Rotate na sila agad. I-rotate na. Rotate na! Ayaw pa maniwala, i-rotate na nga eh. Hoy, sandot lang ah.
Ano sundot lang?
Maglalaglag. Dead ball! Dead ball na! Dead ball na! Dead ball! Dead ball! Dead ball!
Diba sabi lalaki?
Ang hilig mo kasi mag-toast. Wala naman sa ano. Naku ka.
Go, Kelvin! Ang galing-galing! Ang galing-galing!
Galing naman ni Tol!
Kalaro nila yung likod.
Tol! Ubusin mo na! Hoy!
Isa pa! Ano? Kelvin, mag-set kasi kayong dalawa. Dito mo lang isiset to.
Paluin mo, Kelvin.
Hoy! Hoy! Set nyo kay ano ah. Oy! Nagkukwentuhan pa eh. Hoy!
Bilog ang bola.
Set! Set!
Sino yan? Sino yan?
Uy, mag-set kasi kayo! Set! Ang galing naman nun! Bagsak na! Bagsak na!
Go, Kelvin! Drive.
Ano ka? Taas mo pa!
Ano ba talaga, Kelvin, ha?
Taas mo kasi! Galit na galit ka eh. Dali naman!
Ang galing! Tol! Plus 5 ka daw, Tol!
Hoy! Galing naman ito! Lumuluhod!
JB yun. Ito, JB. JB, ano ba?
Aroy! Dead ball! Dead ball!
Go, JB! Ang galing na nakapink!
Okay, ito yung first ball, ibig sabihin yung unang hit nyo. After ng service, walang double. So kahit dakutin nyo yung bola o anong gawin sa bola doon. First ball lang yun ha, first ball lang.
Okay.
Okay? Yung ginawa niya, ready?
Walop na lang kasi! Walop! Laglag, laglag! Laglag! Isa pa! Ano pangalan niya? Perico? Perico!
JB, tawag ka ng nanay mo!
Psst, maglaglag ka na ha, laglag.
Uy, papala yung space niya.
Uy, mag-set ka kasi kayo!
Go, Ismail!
Uy, mag-set kayo!
Wala tayo set.
Listen! Yung back row players, pwedeng pumalo provided sa likod ng attack line. Okay? So kung backliner kayo, pwede kayo mag-spike, dito kayo magte-take off. Okay? So pwede pumalo pero dito yung take off. Okay? So, let's go na. So, point nila yun. Okay?
Point nino, sir.
Hoy, walop nga ulit, walop. Dali, walop.
Sabi ni Kara, sabi ni Sir. All 21, sabi ni Kara, sino sir? Gago, gago, all nga eh. Sabi nga, all eh.
Sabi ko sa'yo, walop eh.
Eh, papasok nga yung akin eh.
Yumayanig ang mundo ko ah. Isa pa! Balik! Outside! Outside! Outside!
Kuya Red! Meron ka palang talent!
Reset lang ah, set.
Ah, meron?
Set lang ah, set. Kasi kayo.
Sayang, dito naman, sir. Bagsak na sana.
Sakit na ng puson ko
Talaga yung star player ng 2-3. Nag-iisa ka dyan.
<laughs> Ang agimat ng 2-3.
Yung number.
Arnel! Arnel, ligpas mo nga lang para magsiset.
All 11.
Nasa Plaza di Cap! Daddy, sub daw!
Set lang, set! Diba wala malaman ko nakikita pumapalo? Taas lang, taas! Taas nyo lang yung bola. Huwag nyo nang i-over muna. Hoy, taas nyo lang yung bola.
Out.
Red.
Wala pa. Bro, bukas gagawa tayo. Ay, sa Monday, gagawa tayo ng ano. Hindi pa tapos. Bukas mga 11. Ay, bukas tuloy. Monday, magkikita kita tayo ng Karen.
Isa pa, laglag! Ano ba naman yan? Calvin, ayusin mo naman laglag mo. Wala kang kalutay-latoy ah.
Okay na yan.
Di mo Calvin! Calvin naman, ayusin mo yung laglag. Para naman nakakalabit ka lang eh.
Pag ano ka, ano mo?
Tol! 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 Ano ba yan?
Kelvin! Sayang eh, no, Tol? Moment mo na eh, moment mo na eh.
Tol! Tol! Ayan na, isa pa! Isa pa! Tol! Ah! Ayan!
Magaling ka, titira!
Tol! Tol! Tol, set mo, tol! Outside!
Yan, nabawasan yung pigi mo.
JB! Sayang! Pati ka na tumalon.
Leche ka, limpi na.
Hoy, isa pa, isa pa. Gusto ko pumapalo, ah. Set! Ano ba yan? Taas mo! Taas! Taas yung set!
Nagagalit yung coach! Makinig kayo kay coach! Wow! Coach!
Ah! Hoy, Arnel! Arnel, ayusin mo buhay mo, ah.
Ay, stop daw, stop!
Isa pa, ano ba yan, Kelvin? Habulin mo naman.
2040. 2040.
Kelvin!
15 tayo.
Ay, lima lamang nila!
Taasan mo kasi.
Ang sagwa. Hindi naman mataba eh.
Kelvin, ano bang kalbukan mo? Galing-galing mo sa akin. Malakasan.
Saan ka pa? Volleyball, hindi naka-black, naka-rubber. <laughs> Naka-white shoes.
Nursing yan. Nursing yun. Nursing.
May nakabalat dito ah. Ay, gutom na si Red. Sub daw, sub. Sub daw, sub.
Oh, bintang cellphone, bintang cellphone.
Hoy, sa'yo yun. Hoy, sa'yo yun. Hoy, ayusin nyo naman.
Kaya mo na, dalawang talo naman.
Tol!
Panalo pa panalo.
Last one sila. Kendricks!